Tahimik na yung bahay. Mami!
Wala na yung nakatambay doon sa labas.
Mami!
<laughs>
Hi, Caleb!
Ni-reset ko nga kanina kasi ayaw kanina.
Yung uniform niya sa Lucky Band, butas pa yung pantalon.
Oo.
May maamoy ka na bro. Hindi ka na
Di, di ko pa kasya. Tingnan. Kung anong trabaho ng pinaka-regular mong staff, ganun din magiging ano, trabaho ng mga walang diskriminasyon pagdating. Spolyaryo.
Yung screen time.
Alas tres, umuwi na ako.
Yan, okay na yan. Konti-konti lang pre, pati harapan. Pag ano, one mo ano.
Uh, bye. Bye. <laughs> Bye. Bye daw. Ikaw naman, magtulak. Paalam ka.
Ano, baka yung signal, sa akin.
<laughs> Yun, hindi ako sama.
Mm.
Yan na. Wala na.
Bye, Arvin!
Wala na. Woo!
Bye, Arvin!
Yan. Uh, video to.
ما سوينا من اونلاين. متأكد؟
Ah, okay na yan.
Video, video. See you there. See you there. I will see you there.
See you there.
I will follow you.
Hmm, papunta ng airport. Punta na ano, sakay na ng airplane. Bye-bye Kuwait. Guys. Oh, guys. Nasa, wow, Dubai Airport. Ganda. Dubai. Abu Dhabi. Ah, guys, ganda oh. Oh, Abu Dhabi. Nasa Abu Dhabi, guys. Yan. Oh. Abu Dhabi Airport. Panalo. Oh, ganda Abu Dhabi Airport, guys. Huh? Oh, ganda ng airport nila. Ayun oh. Oh. Grabe no, ganda ng airport ng ano guys. Abu Dhabi. Oh. Panalo. Oh. Guys, oh. Diba? Ito. Gas. Ayan po, pinapanood ko. Uh, dito na kami.
Marami sa init. Welcome to Philippines, guys. Welcome to Philippines, nanay. <laughs>
Our new friend.
Woo, ba na, ayun oh. Airport. Kuha ng luggage, guys. Waiting.
Ayan ang kaibigan ko. Dumating na. Hindi niya ako nakita. Oy, mabruk! Bata! <laughs> Ay, ayos.
Saan yung ano? Saan yung exit, pre?
Ayun sa gate five, pare. Punta ka doon. Tara. Winelcome ko yung kaibigan ko. Ayan. At uh, after twelve years bago kami nagkita, since we left ng Kuwait, kita na kami ng aking kaibigan. Pre, yun. Video. Oh, mabuhay. Mabuhay yung mga ano, Pilipino sa Kuwait.
Ginebra.
Yan. After ano, lilipad na ng Canada tong kaibigan ko at sinundo ko.
At
Yes.
mga trip, unti-unti na tayo nagsasawa. Pero bakit ganon? Barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita. Salamat, pare Koy. Yan ang aking mga tropa. Woo!
Welcome back!
Woo! Welcome back! Di na tayo pabata.
Ganda ng ano.
Isang may di nahahalata sa mga Ah, sige, diretso, pre.
Diretso lang din.
Na tayo nagsasawa, pero bakit ganon? Solid yan, tropa ko.
Solid, solid.
Nice.
Ay, video pala.
Good yan.
Welcome back, paring Alvin. Good luck sa career mo sa Canada.
Yun, oh.
And hoping na
Hoy, magkikita pa tayo, ano ba?
unahin din.
Magsiswimming pa tayo, eh.
Oo, mag oo, magkikita pa tayo. Unahin mo muna sarili mo. Lesson learned na natutunan mo sa Kuwait. Unahin mo muna sarili mo, pamilya mo sa Canada.
Yeah.
Ha?
Nice one. Oh. Shoutout mo si Maring Price.
Ay, shoutout Maring Price. See you there sa Canada pagka nagpunta kami niyan.
Yun, ah.
Pero for the meantime, kayo muna.
Yan.
Kayo muna mag-asawa. God bless.
Yan. Sisend ko sa kanya yan.
Christian, Christian ka rin pala ka, kapatid ko sa pananampalataya.
Tao po! Tao po! <laughs> Ano si Adan? Asin dalawa? Tara, tara, pre. Tara, pre.
Hello. Ayun si Daddy, oh. Ah!
Daddy! Hi! Daddy, gusto ko po samba. Daddy! Daddy, gusto ko na po samba.
Daddy ko, Daddy.
Daddy, may pasok ako bukas. Daddy!
Eh, Daddy.
Daddy! Daddy!
Si Daddy.
Daddy, may pasok ako bukas.
Kiss daddy.
Wala, Daddy.
Ninong, bless ka muna kay Ninong.
Daddy.
Daddy, may pasok ako bukas. Daddy!
Tara, tara, may nagnatol.
Tatay nga eh.
Bakit?
Daddy, may pasok ako
Ipin.
Ha?
bukas.
Oh, okay na, tol.
May pasok na.
Tara, bukas.
Thank you for watching.